Mga ka-health, kamusta? Salamat sa pagtutok sa ating channel ngayong gabi. Sa episode na ito, ibabahagi natin ang sampung mga sikretong nighttime routine para sa pinakamasarap na tulog mo. Huwag mawala ng pag-asa dahil bukod sa ibabahagi natin ang sampung mga sikreto, meron pa tayong isang sikreto na hindi mo gustong malaman. Abangan natin ang number five. Kaya't manatili lang at huwag mawalan ng pag-asa. I-click ang subscribe button at i-turn on ang notification bell para laging updated sa aming mga bagong video. Tara, simulan natin. Maraming kadahilanan kung bakit tayo nahihirapan sa pagtulog. Isa sa mga pinakakaraniwan ay ang stress at anxiety. Ang mga pag-alala sa trabaho, pamilya o personal na buhay ay maaaring magdulot ng pagkabalisa na maaaring humantong sa hindi pagkakaroon ng mahimbing na tulog. Ang hindi pagkakaroon ng regular na oras ng pagtulog at paggising ay isa pang kadahilanan. Ang hindi pagkakaroon ng maayos na oras ng pagtulog at paggising ay maaaring makabuluhang makaapekto sa ating internal na relo. Ang mga pagbabago sa oras ng pagtulog at paggising tulad ng pagtratrabaho sa mga shift ay maaaring magdulot ng labis na pagod at pagkabalisa sa katawan. Ang mga kondisyon sa kalusugan tulad ng insomnia, sleep apnea, restless leg syndrome, at iba pang sleep disorders ay maaaring makaapekto sa ating kakayahang makatulog. Ang mga hindi malusog na gawi sa pagtulog tulad ng sobrang pagkakape, paninigarilyo at pag-inom ng alak bago matulog ay maaari ring makaapekto sa ating pagtulog. Isang mahusay na nighttime routine ay mahalaga upang mapanatili ang isang mahimbing at nakaka-relax na pagtulog. Narito ang sampung mga sekreto para sa pinakamasarap na tulog. Number one, itakda ang isang regular na oras ng pagtulog at paggising. Ito'y isang mahalagang bahagi ng isang mahusay na nighttime routine. Pumili ng isang oras ng pagtulog at paggising na naayon sa iyong mga pangangailangan at lifestyle. Subukan na magkaroon ng parehas na oras ng pagtulog at paggising tuwing araw ng linggo. Ang pagtakda ng parehas na oras ng pagtulog at paggising araw-araw ay makakatulong sa pagpapanatili ng isang regular na sleep-wake cycle. Ito'y tumutulong sa iyong katawan na makapag-adjust sa iyong internal na relo at makatulong sa pagtulog ng mas mabilis at mas mahimbing. Kung maaari, iwasan ang pagbabago sa oras ng pagtulog at paggising.
Ang pagbabago sa oras ng pagtulog at paggising ay maka, makakaapekto sa iyong internal body clock at maaaring magdulot ng hindi pagkakaroon ng mahimbing na tulog. Gumawa ng isang nightly ritual na makakatulong sa iyong katawan at isipan na maghanda para sa pagtulog. Iwasan ang pagtulog sa umaga o pagkuha ng mahabang tulog sa ibang oras. Ang ganitong gawi ay maaaring makaapekto sa iyong kakayahan na makatulog sa gabi. Pangalawa, paglikha ng malambot at kalmadong kapaligiran. Gawaing tulad ng pagbasa ng libro, pagpapalakas ng musika o pagmumuni-muni ay maaaring makatulong na mag-relax bago makatulog. Siguraduhin na ang iyong silid tulugan ay tahimik, madilim at komportable. Pang-apat, iwasan ang mga stimulant. Iwasan ang pag-inom ng kape, tsaa o anumang mga inumin na naglalaman ng caffeine sa loob ng ilang oras bago matulog. Ang caffeine ay maaaring makaapekto sa iyong kakayahan na makatulog. Panglima, limitahan ang paggamit ng elektronikong aparato. Iwasan ang paggamit ng cellphone, tablet o computer bago matulog. Ang liwanag mula sa screen na ito ay maaaring makaapekto sa pagtulog sa pamamagitan ng pagpapahina ng pagpapalabas ng melatonin. Regular na eksersisyo. Oo, ang regular na ehersisyo ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng iyong tulog. Ang ehersisyo ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng iyong sleep-wake cycle o internal body clock. Kapag ikaw ay nag-eehersisyo ng regular na oras sa umaga o hapon, natutulungan nito ang iyong katawan na maipakita ang tamang oras ng pagtulog at paggising. Ang ehersisyo ay kilala rin na nakakatulong sa pagpapababa ng antas ng stress at pagkabalisa. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng pisikal na aktibidad, ang iyong katawan ay naglalabas ng endorphins, kilalang kemikal na nagpapalakas sa iyong mood at nagpapababa ng antas ng stress. Ang mga tao na may regular na ehersisyo ay karaniwang may mas mahusay na kalidad ng tulog. Ang pagpapalakas sa kondisyon ng iyong katawan sa pamamagitan ng ehersisyo ay maaaring makatulong na gawing mas mabilis ay iyong pagtulog at pagpapahaba ng panahon ng R E M sleep na may malalim na pahinga at panaginip. Ang mga ilang ehersisyo tulad ng aerobic exercise ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng respiratory function na maaaring makatulong sa pagpapabuti ng tulog, lalo na sa mga taong may sleep apnea o iba pang mga problema sa paghinga habang natutulog. Gayunpaman, mahalaga ring tandaan na iwasan ang mahigpit na ehersisyo bago matulog.
Ang pag-ehersisyo bago matulog ay maaaring magpagising sa iyong katawan at makatulong sa pagpapabilis ng iyong puso na maaaring magpahirap sa pagtulog. Subukan na mag-ehersisyo ng hindi bababa sa tatlong oras bago ang iyong oras ng pagtulog. Paglilinis at pagsasaayos ng silid-tulugan. Siguraduhin na malinis at maayos ang iyong silid-tulugan bago matulog. Ang isang malinis na kapaligiran ay maaaring makatulong na mapanatili iyong katahimikan at kaginhawaan. Pag-unlad ng relaxation techniques. Subukan ang mga relaxation techniques tulad ng deep breathing, meditation o yoga bago matulog. Ang mga ito ay maaaring makatulong na ibsan ang stress at pagpapalakas ng pag-relax bago matulog. Paglilista ng mga gawain para sa kinabukasan. Iwasan ang pag-iisip sa mga problema o mga gawain habang ikaw ay natutulog. Subukan ang paggawa ng isang listahan ng mga gawain para sa kinabukasan upang mapanatili ang iyong isipang malinaw at maiwasan ang pagkabalisa. Pagpapaligo sa malamig na tubig. Ang pagpapaligo sa malamig na tubig bago matulog ay maaaring makatulong na mag-relax at magpababa ng iyong temperatura ng katawan na maaaring magdulot ng mas mahimbing na tulog. Pag-inom ng mainit na gatas o tsaa. Ang pag-inom ng mainit na gatas o tsaa bago matulog ay maaaring makatulong na mag-relax at magpahinga sa iyong katawan at isipan. Sa kabuuan, ang isang mahimbing na tulog ay mahalaga para sa ating kalusugan at kagalingan. Kung patuloy na nahihirapan sa pagtulog, mahalaga na kumonsulta isang, sa isang propesyonal sa kalusugan upang matukoy ang mga sanhi at mahanap ang angkop na solusyon para sa iyong problema sa pagtulog. At iyan ang aming sampung mga sekretong nighttime routine para sa pinakamasarap na tulog mo. Sana'y natutunan ninyo ang mga valuable tips na ito. Hindi nyo gustong palampasin ang number five na sekreto, kaya't siguraduhin isubscribe ang aming channel at i-click ang notification bell para sa mga susunod na update. Maraming salamat sa inyong pagtutok hanggang sa susunod na video mga ka-health. Paalam!